Karamihan sa mga Pilipino ay naniniwalang dapat pa ring iprioridad ng pamahalaan ang pagkontrol sa inflation. Ito ang lumabas sa Pulse Asia Survey ilang araw bago ang ikatlong SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Pilit na pinagkakasya ni Evelyn de Guzman ang kanilang kinikitang mag-asawa para sa pang-araw-araw na gastusin ng kanilang pamilya. Nagtatrabaho bilang account executive ang kanyang mister, habang sapat lamang din aniya ang kanyang kinikita bilang encoder sa isang kumpanya sa Marikina. Kaya si Evelyn, iba't ibang diskarte ang ginagawa para makatipid, lalo pa at mataas ang presyo ng mga bilihin sa ngayon.
Bilang ano, maliit lang naman yung kinikita. Tapos kapag ka may mga anak ka nag-aaral, mahirap talaga.
Isa lamang si Evelyn sa mayorya ng mga Pilipinong umaasang mas tututukan ng gobyerno ang pagkontrol sa inflation sa bansa base sa ginawang survey ng Pulse Asia. Isang linggo bago ang State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Lumalabas na 72% ng mga Pilipino o katumbas ng 7 sa 10 Pilipino ang naniniwalang dapat pa ring iprioridad ng pamahalaan ang pagkontrol sa inflation o pagbilis ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin na sinundan ng pagpapataas sa sahod ng mga manggagawa, pagpapababa sa poverty rate, paglikha ng mga trabaho at pagsugpo sa korupsyon.
In spite of all the difficulties, we are transforming the economy. We are stabilizing the prices of all critical commodities. According to the Bangko Sentral, inflation is expected to ease further by the close of the year and projected at 2.9% by 2024.
Nakakuha rin ng positive net approval rating ang Marcos administration sa pagresolba ng ilang issue sa bansa, kabilang na ang pagprotekta sa mga overseas Filipino worker, mabilis na pagresponde sa panahon ng mga kalamidad at pagsusulong ng kapayapaan sa bansa. Ginawa ang survey noong nakaraang buwan sa pamamagitan ng face-to-face interview sa Filipino adults edad 18 taong gulang pataas.
Sana medyo ano na lang, tumaas na lang kahit papaano ng konti yung sweldo ng mga tao para ma-afford namin yung mga pangangailangan namin sa araw-araw.
Ayon sa Pangulo, itinuturing na fastest growing economy sa Asia maging sa buong mundo ang Pilipinas. Puspusan din ang ginagawa ng pamahalaan para sa pagpapaunlad ng ekonomiya, pagpapalago ng industriya at pagdagdag ng mga infrastruktura para mas mapabilis ang transportasyon ng mga produkto at paghahatid ng serbisyo publiko sa lahat ng Pilipino. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.